Spear News.
Miyembro ng SPARU ng N P A arestado sa Albay. Kahandaan ng R O T C Cadets sa Sorsogon sinubok. At sa trivia ni Tito Bal, ating alamin ano nga bang medalya ang ayaw matanggap ng mga sundalo. Magandang araw, Bicolandia. Miyembro ng SPARU ng N P A na nasa likod ng pamamaslang at pamamaril sa Bicol na aresto sa Albay. Yan ang balitang hatid ni Jiro Banania.
Arestado ang N P A na nahaharap sa kasong frustrated murder matapos nasilbihan ng warrant of arrest ng Criminal Investigation and Detection Group kasama ang tropa ng forty-ninth Infantry Battalion at Philippine National Police sa Purok sais, Barangay Lumacao, Guinobatan, Albay nitong Martes, Mayo twenty-eight. Kinilala itong si Alberto Olavario o alias Joseph Olavario, Ka Andy Ba Tang Jung, na siyang intel officer at miyembro ng Liquidation Squad o SPARU ng S R Y G, S R C five B R P C. Si Olavario at ang kanyang mga kasamahan ang itinuturong nasa likod ng pamamaril at pagpapasabog sa P N P sa Barangay Cabraran sa bayan ng Jovellar noong twenty seventeen. Gayon din ang pagpatay sa sumuko nilang kasamahan na si Kamayra at pamamaril kay alias Bukdo sa Bato, Camarines Sur noong twenty eighteen. Sa ngayon ay nasa kustodiya na siya ng C I D G Albay para sa nararapat na disposisyon. Pinuri ng pamunuan ng nine I D ang pinaigting na operasyon ng mga sundalo at pulis sa pagtugis sa mga natitirang miyembro ng C P P N P A N D F at tiniyak na ito ay magtutuloy-tuloy upang mailayo sa anumang banta ng kapahamakan ang mamamayan sa rehiyon. Kapayapaan para sa lahat. Zero one Ania, Spear News.
Mga R O T C Cadets sa Sorsogon, ipinakita ang kanilang kahandaan sa isinagawang Regional Annual Administrative and Tactical Inspection. Yan ang inantabayanan ni Eliza Borlado.
Pinatunayan ng mga kabataang ito mula sa Sorsogon University R O T C Unit ang kanilang kagustuhan na magsilbi sa bayan at mahubog bilang laang kawal. Ito ay kasunod ng isinagawang Regional Annual Administrative and Tactical Inspection twenty twenty-four sa Sorsogon Sports Coliseum sa pangunguna ng chairman nitong si Colonel Noel Cagasan.
So we are here to evaluate level of knowledge of the R O T C cadets regarding the training of the R O T C. This inspection involves administration and field and tactical activities.
Sa pamamagitan nito ay susuriin ang bawat galaw ng mga kadete at mamarkahan kung sila ay nakapag-execute ng tama batay sa mga command. Kaugnay nito, proud na ibinida naman ng kanilang Corps Commander ang kanyang natutunan sa kanilang training kung saan nahubog ang kanilang mga karakter.
Sa drills and ceremonies, dito natin makikita kung ano ba ang camaraderie na meron ng isang platoon o ang isang kadete sa pamamagitan ng pagsunod din nila sa nagko-command sa pamamagitan ng chain of command.
Ang R A T ay dinisenyo upang maipakita ang kasanayan ng R O T C cadets sa military discipline, leadership, maging sa tactical skills at mabigyang oportunidad na maipamalas ang kanilang kahandaan at mahubog bilang mga future leaders. Kapayapaan para sa lahat. Ali Aguilar, Spear News.
Ano nga kaya ang medalya sa Philippine Army na ayaw matanggap ng mga sundalo at bakit? Yan ang ating alamin kay Tito Bal. Tito Bal, what now?
Trivia ni Tito Bal.
Alam niyo ba na mayroong medalya sa Philippine Army na ayaw matanggap ng mga sundalo?
Sir, balita ko po, mayroon daw pong medalya ang ayaw matanggap ng mga sundalo. Ano po ito, sir?
Ang tinutukoy mo na medalya is ito yung tinatawag nilang Wounded Personnel Medal or W P M. Itong medalya na to ay makukuha lamang kapag ikaw ay sugatan sa isang labanan. Kaya ito ay iniiwasan ng mga kasundaluhan natin na, na maibigay sa kanila.
Parangal na iginagawad sa mga sundalong nasusugatan sa mga labanan. Kaya hindi pinapalampas ng pamunuan ng Philippine Army ang pagbibigay ng ganitong pagkilala na siyang nagpapakita ng tapang, katatagan, tibay at kagustuhan ng bawat sundalo na makapagsilbi sa bayan kahit ang kapalit nito ay ang kanilang kaligtasan. Iba talaga ang sakripisyong kayang ibigay ng mga sundalo para sa ating bayan na hindi kayang tumbasan ng anumang parangal. At upang mas matiyak ang kaligtasan ng mga sundalong nasusugatan sa mga bakbakan, mas lalong pinag-iibayo ng organisasyon ang serbisyo nito mula sa pag-evacuate at pagdala sa kanila sa pagamutan hanggang sa mabigyan ng medical attention. Ang mga aircraft ng Army Aviation Regiment na gaya nito ang ginagamit sa agarang pag-transfer ng sundalo mula sa battlefield. Kaya marapat lamang na kilalanin ang mga sundalong hindi tumatalikod sa sinumpaang tungkulin sa bayan at handang suungin ang panganib maging buhay man ang kapalit. At yan ang ating munting kaalaman. Ako po si Tito Bal, ang may alam, lamang!
At yan ang mga balitang aming tinutukan. Para sa pagkakaisa, patuloy nating suportahan ang mga programang pangkapayapaan ng Philippine Army. Kapayapaan para sa lahat. Eden Florarita, Spear News.
Kung gusto nyo makatanggap ng mga balitang gaya nito,
Please like and share this video.
And subscribe this YouTube channel.